Basahin mo, dali.
Ito, nabasa niyo to. Paunawa. Ang mga ngar ang mga ruling sa tapat namin ay may multa. Bata, sampung piso. Matanda, twenty. May gitara, fifty pesos. Salamat, tindahan ni Yvonne.
<laughs> Mamaya sabihan ka naman, share your blessings kasi, kasi magpapasko.
Ay, naku, marami na po kaming blessings na na-share.
Kalahating milyon pa.
Kalahating milyon pa po.
<laughs> De, kaganina kasi may namalimos dito.
Ito, nuwebe.
Ah, kagabi din meron. Gandang babae pa, namalimos siya. Siya lang mag-isa. Tapos kaganina, matanda na siya. And sabi niya, ano ba yung pagkasabi niya? Basta binigyan ko siya ng biscuits. Yan, kasi syempre, 'di ba? Para hindi na siya. Kasi kung pera lang, magkano lang bigay ko? Limang piso. Eh, magkano yung biscuits, 'di ba? Biscuit, mas oh, pabor nga pag biscuit eh. Kaso ayaw niya ng biscuit. Parang ibabalik niya pa yung <laughs> biscuit. Ayaw niya umalis kasi gusto niya pera. Ba't kaya pera yung hingi niya, love?
Pag-talk it nila yun.
Pagtungit. <laughs> Mga hindi namin kilala, mga siguro naligaw lang. Talagang sadya nilang pasukin yung mga squatters area.
Tingin nila may mapala naman sila sa mga squatters area.
Pa- Papiso-piso, pero mas swerte na nga sila pag binigyan silang piso kasi bi, talagang gipit din mga tao dito eh.
Uso pa nga dito yung mga buraot eh.
Ang gipit din mga tao dito sa amin, squatters area nga eh. E binigyan ko siya ng biskwit, but ayaw niya tanggapin yung biskwit, 'di ba? Kasi kung sa barya, minsan magbigay ako lima. Eh, ayaw niya pa. Kung sa limang piso yon, kung nagugutom siya, hindi siya makabili ng biskwit. Kasi magkano ang biskwit sa ibang tindahan? seven or eight pesos. Kukulangan pa din siya. Diba? Nakakasama lang ng loob. Binigyan mo na yung iba nga, patawad eh. May mga...
Yung nagbigay ka na, ikaw pa yung sumama ang loob.
<clears throat> Kasi naghanap siya ng pera. Di alam niyo sa totoo lang, may mga tindahan ngayon na ang daming nagpo-post sa group na ang tumal. Kahit dito sa amin, tumal talaga.
Yung iba, nagsasara.
Madami nagsasara. Yung suki namin sa mga ganito, <clears throat> ganito, yung pamintang ganyan. Konti nga lang daw yung dinala niya para magaan lang kasi alam niyang matumal. Hindi pa din naaano, hindi pa din nauubos, hindi pa din nababawasan kasi nga matumal daw talaga.
Bawasan.
Sa mga inikot niya daw, marami daw nag marami daw nagtatayong tindahan pero hindi rin nagtatagal.
Saan kaya sila bumibili na, no?
Dito sa amin, na, natutumalan din ako compare dun sa mga dating sales. And la, paano pa kaya yung mga maliliit na tindahan talaga na walang benta? Minsan, mas marami pa yung nangangaroling kasi ang dami nang nangangaroling ngayon. So, maganda ka na ng...
Pero, yun,
Alam nyo ba yung kilala ko wholesaler dito sa amin? Nako, ang laki-laki ng benta nun, nasa six digit. Pero, pag bumibili ako doon sa kanila, tas may mga ngaroling, hindi nga nagbibigay eh. Tutusin ilan yung tauhan niya. Totoo to guys ha, hindi nagbibigay yun sa mga namamalimos. Ang laki-laki ng benta nun.
samantalang kami, may manghinging limang piso, isang daan pa yung binibigay namin.
<laughs> Pag kumakain sa labas.
Pag kumakain kami sa labas, may namamalimos, pahinging limang piso.
<laughs> Pinapakain pa yung ibang bata.
Pinapak- yung iba pinapakain na namin.
Bibigyan pa namin limang piso lang, naging one hundred, minsan fifty, twenty. Lalo na wala naman akong hanap buhay.
At saka pag nag, ano tayo, love, kahit na nakamotor tayo, pagka nang, yung nagpa-parking boy, eh, nakailang kaming stopover sa isang araw.
Oo. Buti pang namasahe na lang kami.
Kasi 'di ba, nakamotor kami, yung mga nag aano doon, mga nagaganon-ganon, parking boy, parking girl. Yun, mga binibigyan din kasi yun din yung hanap buhay nila. Parang sabi ko nga minsan parang mas madami pa silang ano eh, marami pa silang kita kaysa sa amin.
Ano? Balara ka. Ano?
Kasi ang daming hinaing ngayon na antumal po talaga sa tindahan.
Ay, sa'yo, balara.
Kawawa yung mga maliliit na tindahan na ang dami namamalimos tapos walang benta. Kasi ramdam yung tumal.
Ano pa? Yan lang?
Dito sa akin naramdaman ko din kasi yung tumal.
Yan lang ba?
So ayan, sinong gustong sumama sa akin mamayang gabi?
Dapat mga ruling.
<laughs> Mangaroling. Pero sa tindahan mo may nakalagay bawal mangaroling. Aba, kapal ang mukha mo. <laughs>